Iba't iba ang ginagawang hakbang ng gobyerno para palaguin ang ekonomiya ng bansa. Sa pagharap ni Pangulong Bongbong Marcos sa taong bayan para sa ikatlo niyang State of the Nation Address, lumago na nga ba ang ekonomiya at naramdaman ba ito ng mga Pilipino? Narito ang report.
What this means is that in spite of all the difficulties, we are transforming the economy. We are stabilizing the prices of all critical commodities. Ang nabigyan ng tulong sa ilalim ng medical assistance for indigent patients.
Sa nakaraang SONA ni Pangulong Marcos, limampu't apat na ulit niyang binanggit ang mga salitang economy at economics at mga programa para sa pag-unlad. Sa kabila nito, forty-six percent pa rin ng mga Pilipino ang tinuturing ang sarili nila bilang mahihirap. Raket dito, raket doon. Yan si Ana Lu, ang raketerang nanay ng San Mateo Rizal. Minsan, online seller. May oras na naglalako naman ng turon at iba pang kakanin. Pati pagiging promo dicer sa mga grocery store, pinapatos na niya.
Marami pong mga budget kasi may anak po akong psoriasis. Mm. Yung isang babae ko mayroong sakit sa balat. So nagme-maintenance po sila. Doon po kami nagigipit talaga.
Gusto raw kasi ni Ana Lu makadagdag sa kita ng pamilya. Kahit pa ang asawang si Kim, doble rin ang trabaho, security guard at mekaniko. Pero kahit pagsamahin ang kita nilang twenty thousand pesos kada buwan, kulang na kulang pa rin.
Sa lumuluha ako na hindi ko alam, lalo na nakikita ko asawa ko naglalako. Mahirap talaga maging mahirap. Dugot luha, hindi mo pa sigurado yung narating mo kung sapat na ba to.
Inflation o ang level ng pagtaas o pagbaba ng mga bilihin ang isyong pinakamalapit sa bituka ng pitungpung porsyento ng mga Pilipino, ayon sa survey ng Pulse Asia noong Abril. Ang pangunahing pagkain ng mga Pinoy na bigas pumalo sa pinakamataas na presyo pagkatapos ng labing limang taon. Sa kabila nito, inihayag ng gobyerno na bumaba na sa three point eight percent ang inflation rate kumpara sa six point six percent noong nakaraang taon. Isa raw ito sa mga senyales na nasa tamang direksyon ang economic policies ng gobyerno.
Is this really true? Are these programs really going to produce all of these things? The state is strong, di ba? But is it really strong? Is that true? I, I'm not sure.
Isa sa mga binida ni Pangulong Marcos noong nakaraang SONA ang kontrobersyal na Maharlika Investment Fund. Kasama pa naman ito sa mga pagkukunan ng pambayad sa ngayoy fifteen trillion pesos na utang ng Pilipinas. Sa panibagong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos, malaking hamon na maibalik ang estado ng ekonomiya bago ang pandemya. At ang mas mahalaga, maramdaman ito ng mga ordinaryong Pilipino.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.